Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbibigay parangal sa 10 Outstanding Filipinos ng Metrobank Foundation. Sinabi ng Presidente na mahalaga ang pagkilala sa mga lingkod bayan na nag-aambag ng pagbabago sa lipunan. Yan ang report ni Kenneth Paciente.
Mahusay ang mga Pilipino.
Let us remember that true greatness lies not in the accolades we receive, but in the impact and positive effect we make on the lives of others.
Kasabay nito, hinimok ng Pangulo ang mga awardee na patuloy na maglingkod sa bayan dahil hindi anya natatapos sa pagkilalang ito ang nakaatang na responsibilidad sa kanila.
I urge everyone to continue doing your respective share in realizing our goal of a more productive, peaceful, and progressive Philippines. Nawa ay magsilbi kayong inspirasyon sa ating mga kababayan nang maisakatuparan natin ang ating hangarin ng isang matatag na bagong Pilipinas.
Ang 10 awardee ay dadagdag sa 695 recipients na sinimulan pa noong 1985. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.